Pagtangkilik o pagbili ng mga nakaw na gamit. Alamin ang uh, kaparusahan ninyo kapag bumili kayo sa N B I, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Pagbili ng nakaw na gamit. Nako! Bawal ito. Minsan o madalas, mapapabili ka ng segunda mano na gamit kung kapos ang iyong budget. Pero paano kung may nagbenta sa iyo ng mga gamit na sobrang baba ng presyo at hindi masabi ng seller kung saan ito galing at walang maipakitang resibo? Nako, baka nakaw yan. Ayon sa batas, kung may parusa sa mga magnanakaw, mayroon ding parusa para sa mga bumili ng nakaw. Nakasaad sa Presidential Decree Number one six one two o ang Anti-Fencing Law, mahigpit na ipinagbabawal sa batas ang pagbebenta at pagbili ng mga kagamitan na galing sa nakaw. Ang sino mang mahuli na tumatangkilik o bumibili ng mga nakaw na gamit ay maaaring makulong mula anim hanggang dalawampung taon at magmulta ng mula labindalawa hanggang dalawampung libong piso. Sinabi rin sa batas na hindi maaaring gawing katwiran o paliwanag ng buyer na hindi niya alam na galing pala sa nakaw ang binili niyang gamit. Kaya bilang isang buyer, obligasyon mo na alamin kung saan galing at bakit mura ang second hand na gamit. Kung mayroon kang hinala, i-verify muna kung legit ang nagbebenta. Kaya paalala, maging mapanuri para hindi makabili ng nakaw na gamit.